O, ito, mga kababayan, sunod nating pag-uusapan. Panghuli na to ha. Ah.
Magandang gabi po, Mister President.
Ito, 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 ito. Wait lang, may ads lang.
New user get eight percent off hotels.
Hmm. <coughs> Wait lang, ito may spon- may ads pa. <coughs> Mga kababayan, wait lang ha.
This is the largest indoor theme park in Tokyo.
Mm.
It's the perfect way to spend an afternoon, be it rain or
Mm. Ito.
Magandang gabi po, Mister President. Sir, you mentioned during your podcast na sawa na yung mga tao sa politika and yet next week magsisimula na po yung impeach- impeachment trial against Vice President uh, Sara Duterte.
Mm. Mm.
Mm.
How cons-
I'm not sure I see the train of thought there. Sawa ang tao ng politika pero may impeachment.
No. Yes, sir, because it's a political proceeding. So do you see this as a start of another political chaos?
Well, I don't think so. But, you know, uh, the legislators, the senators and the uh, House are going to decide on how to handle it. Uh, I don't think that they've made any uh, uh, decisions yet in that regard. So let's let the, it's in their, it's in, it's their, it's nas, nasa kanila yan eh. Uh, mostly po sa Senado, pero siyempre nandyan pa rin ang House dahil sila mag-prosecute.
Sir Maki, Miguel shout out po.
So they will have to decide between the two houses how they were going to conduct this. Uh, you remind, I was part of the Corona impeachment. We, we were making rules as we went along, and I think that's what will happen here too. So we'll see what happens.
Sir, I understand malinaw naman po yung pahayag nyo that you have nothing to do with the impeachment trial. But do you wish the, uh, na sana hindi na lang ito mangyari so as hindi na lang magulo yung focus?
How many times do I have to say that? I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo. So, why do I have to keep explaining that I did not want <laughs> impeachment?
'Di ba? Narinig nyo mga kababayan. Ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, bakit kailangan kong mag-explain about impeachment? 'Di ba mga kababayan? Ito, gusto ko explain sa inyo. Ito na naman tayo, panibago na naman tong trivia. Lalabas sa bunganga ko. Una, oo nga naman. Bakit nga ba si B B M magpaliwanag patungkol sa impeachment ni Sara? Eh hindi naman siya ang may utos na i-impeach si Sara. Una, sino-sino ba ang nag-file ng impeachment ni Sara? Kasama ba ni B B M yon? Una, Leila de Lima. Mga kaparian, mga lawyers. Sino pa?
Puro oposisyon ang nag-file ng impeachment ni Sara. Ito, ito ulitin ko ha mga kababayan. Ulitin ko. Bakit ang mga Duterte galit kay B B M pagdating at ang mga D D S na supporter ni Digong na mga bobo galit kay B B M pagdating sa impeachment ni Sara? Una, hindi naman si B B M ang nag-utos kay Leila de Lima na mag-file ng impeachment complaint laban kay Sara. Di ba, mga D D S, sadyang bobo ba talaga kayo? Tanga talaga kayo. Bakit galit na galit kayo ipapa-impeach ni B B M si Sara? Huwag kayong maniwala dyan kay Marcos kasi si Marcos ang may gawa sa impeachment ni Sara. Ni minsan ba magkasama si Marcos at si De Lima? Ni minsan ba si Risa Hontiveros? Nakita niyong dumikit kay B B M? Ang nag-file lahat ng impeachment complaint ay hindi maka-Marcos. Lahat yun oposisyon. Oh, ano bang ibig sabihin ng oposisyon? Yan po yung kalaban ni Digong noon, nung panahong presidente pa si Digong. Bakit si B B M ang sisihin ninyo, mga D D S? Sino ba ang mga nag-file ng impeachment ni Sara? Di ba yun yung sinabi ni Sara na rebelde? Si France Castro. Di ba yan yung sinabi ni Bato de la Rosa na rebelde? Nang nagre-recruit ng mga estudyante para dalhin sa bundok at magrebelde sa gobyerno? Oh. Di ba? Yan yung mga nag-file, yung Akbayan Party List, yung laging kalaban ng Duterte Youth at, uh, Party List. Oh. Yung Kabataan Party List. Oh. Di ba yun yung mga nagpa-file ng impeachment? Kaya nga sabi ni B B M, bakit uulit-ulitin kong mag-explain patungkol sa impeachment? Wala <laughs> naman akong kinalaman dyan. Ito mga D D S, no? Minsan hindi ko rin kayo maintindihan talaga. Alam niyo, sa totoo lang, napapagod kaya ako mag-explain sa mga bobo ni, na katulad ninyo mga D D S. Si B B M lagi ninyong sinisisi sa pagkakulong ni Digong, samantalang si Trillanes naman ang nag-file ng kaso sa I C C kaya nakulong si Digong. Ngayon naman, si B B M na naman ang sinisi sa pagka-impeach or i-impeach si Sara, samantalang hindi naman kampo ni B B M ang nag-file ng impeachment dyan. Tignan nga natin mga kababayan kung may connection ba si Pangulong Bongbong Marcos sa mga nag-file ng impeachment complaint kay Sara. Sige nga, hanapin nga natin. Who? Oh, ito, ito po, tragis naman tong ano na to, uh, tipaklong na to, nilalamig, oh. Mm. Ito mga kababayan. Oh, sino-sino, ito ha, sino, sino ang mga nag-file ng impeachment ni Sara. Para makita natin mga kababayan, uh, ni Sara. Para malaman natin na may si B B M ba ang nasa likod ng pag-file ng impeachment? Si B B M ba ang nasa likod ah, at nag-utos? Ah, ito, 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 ito. Ah, paano nga ba makita yan? Hindi ko alam kung anong tawag sa ganyan eh. Yung mga ah, petitioner. Ah, ito, ito, ito pala. Sara Duterte impeachment. <clears throat> Wait lang. Petitioner ba ang tawag dyan? Mga kababayan? Ganun ba yon? Or ito. <clears throat> Mga kababayan, tanungin ko kayo, sino-sino ba? Ayun, petitioner for, ay hindi. Ito, ito, Senate. Ah. Verified complaint for impeachment, we undersigned complaint as duly elected uh, representative. Kasi dito mga kababayan, nakasaad naman yan dito eh. Kung sino-sino yung mga nagpa-file ng impeachment kay Sara. Ito oh, article, ito yung mga article. Oh, grounds for impeachment, Article one, Article two, three, four, five, six, seven. Ngayon, tignan natin dito kung sino-sino. Oh, Respondent Duterte resorted to threat, uh, bodily harm and worse assassina- assassination. Sino nga ba ang mga nagpa-file dito, mga kababayan? Para makita natin, no? Uh, dito, sino-sino ba? Basta medyo mahaba-haba to mga kababayan eh. Pero actually, kung hindi man natin makita dito kung sino yung mga nagpa-file ng impeachment ni Sara, kasi actually ano na impeachment yan eh. Apat ba? Apat ang nag-file ng impeachment laban sa kanya? Oh. So, ang pagkakaalam ko, ni isa na miyembro doon ni Marcos, wala namang nag-file ng impeachment laban sa kanya. Oh, ang kadalasan sa mga nagpa-file ng impeachment kay Sara, Leila de Lima, oh, sino pa? Akbayan Part, oh, Makabayan Bloc, France Castro. Ito oh, ito yung mga pumirma ng mga kongresista. Ayan oh, pumirma po yan ng mga kongresista para ma-impeach si Sara sa Congress. Ayan, lahat na pirma po yan. Oh. Actually, mga kababayan, ito po ay senate dot gov dot p h website. So makikita nyo po ito, lalo pag tablet ang gamit ninyo. Malaki-laki po. Ayan, ilan po ba lahat ang pumirma kay Sara Duterte para ma-impeach siya sa Congress? Ito po, two hundred fifteen. two hundred fifteen po lahat ang pumirma kay Sara Duterte para ma-impeach siya sa House of Representatives. So ngayon, sino ba ang nag-file ng complaint? Ayan, complaint for impeachment against Vice President Sara Duterte.
Ayan. So ito makikita natin dito, uh, Honorable Reginald S. Velasco, Secretary General of House of Representatives. So ito po, this instrument which is in the nature of a complaint, resolution for impeachment consisting of thirty-two page, including the annexes, signature page verification, and appro-, uh, appropriate signature page, witness my hand and seal of the date. So hindi po kasi pinakita dito mga kababayan kung sino-sino, no? Yung mga nagpa-file ng uh, complaint laban kay Sara. Pero sana makita natin dito kasi sino ba to dito? Uh, ninety-one resolution, order. Sino ba ang mga nag-ano dito? Nagpa-file? O Gutierrez. Sino to? Section three. Makikita natin dito to eh mga kababayan, yung mga complainant. Uh, violation Article one two three four. Ito, may mga pera pa dito. Kung mga milyon-milyon halaga nito ah. Aba, ang yaman pala talaga ni Sara, no? Kahit matulog na lang siya, mamatay siyang billionaire tayo, mamamatay nitong worker. Oo. Ito mga kababayan, makikita naman natin dito eh. Kung sino-sino yung mga, mm, ito, liquidation of the report of supporting documents given the credit. Ano, ito sa DepEd to, kung saan niya dinala yung mga billion-billion na pera. O, ito, Article one two three. Ito, term period, Vice Mayor Davao City. O, two thousand seven to twenty twenty-two. Ang laki ng pera ha. four hundred million kada year ha. Sara ha, confidential ha. Hmm. So ito, nature of the complaint resolution. We are filing this complaint under the pursuant to the provision of Section two and three, Article eleven, accountability of the Repa-, uh, Public Officer of uh, nineteen eighty-seven Constitution, Republic of the Philippines or nineteen eighty-seven Conti-, Constitution. Eh wala eh, walang nakalagay mga kababayan kung sino ang nag-complain. Oo, basta ang respondent si Sara Duterte. Oh, so mga, mga D D S, i-search nyo na lang po siguro kung sino ang nagpa-file ng impeachment laban kay Sara. Kasi para sa akin, wala pong Marcos doon na nakita ninyong nag-file ng impeachment. Bagkus, ang nakita ko lang, si Leila de Lima, si sino pa yon? Sa Akbayan, yung tinawag ni Bato na suntukin niya. Suntukin niya yung panga para pumantay, yung na-stroke na representative ng Akbayan, yung kasama ni Chel Diokno. Kaya Ak-, Akbayan ba yon? Party list? Yung sabi ni Bato, pumunta ka nga dito nang masapak ko yung kabila mong panga nang pumantayan. O, si Percival Sindan, uh, Cendaña. O, yun yon. Di ba? Yun yung nakikita ko eh. Si, si Leila de Lima. Eh, ito, eh, dito tayo. Sa TikTok nga tayo. Mm. Ah, de Lima. <clears throat> De Lima file impeachment.
Para makita natin. Kasi pagkakaalam ko, wala namang Marcos ditong... Paano? Oh, ito oh.
Romualdez.
Naku, hindi dapat ho ganun ang iniisip. Ano? Kasi siguro
With the addition of
Paano, paano nasabi ditong ano?
Siguro ano muna yung Yes, I'm
Niwala naman si House Speaker Martin Romualdez.
Ayan oh.
Copy ng privilege will
Oh.
Yan na receive.
scan it what I said.
I, I,
Maisara na natin yung bangungot na dulot ng ating pong Vice President sa taong bayan.
Oh.
Maisara
Oh. Ngayon sabihin ninyo, anong kinalaman ni B B M dyan sa mga nag-file ng impeachment ni Sara at bakit si B B M magpapaliwanag sa impeachment ni Sara samantalang hindi naman si B B M ang nag-file? Bagkus lahat po ng kadalasan sa mga nag-file dyan ay hindi po miyembro ng administrasyon. Lahat po yan ay mga oposisyon. Yan po ang tinatawag nating Liberal Party groups. Di ba? Alam nyo na mga kababayan, lahat po yan Liberal Party. So paano niyo nasabi ngayon na kasalanan na naman ni B B M? Paano niyo nasabi ngayon na utos ni B B M? Yan ang mahirap sa mga didilis eh. Diba? Wala na nga kayong utak, bubo pa kayo, nanghuhula pa kayo. Mm-mm. Ayan, si De Lima. Ayan, si Akbayan Party List Sir, uh, Serdania. Oh, tapos meron pa yung mga kaparian. Oh, di ba? Yun, tatlo yung nag-file niyan eh. Sila Leila de Lima, yung kaparian, tapos meron pa, sino pa yung mga nagpa-file nun? Basta tatlong grupo yan. Tatlong impeachment complaint yan. Nabagkos ang sabi nga ni P B B M, bakit ko kailangan ipaliwanag yan? Eh, wala naman akong alam dyan. Oh, hindi naman ako nag-file niyan. At wala akong dapat na sagutin dyan.
Planning a trip? Don't let these deals fly by.
Oh. Kasi ni minsan sa grupo ko, wala namang nag-file.
Download now.
Magandang gabi po, Mister President.
Ayan o, oh.
Sila mag-prosecute.
Oh.
So they will have to decide between the two houses how they were going to conduct this.
Oh.
Uh, you remind, I was part of the Corona impeachment. We, we were making rules as we went along, and I think that's what will happen here too.
Oh. Mm.
So we'll see what happens.
And sir, I understand malinaw naman po yung pahayag nyo that you have nothing to do with the impeachment trial. But do you wish the, uh, na sana hindi na lang ito mangyari so as hindi na lang magulo yung focus?
How many times do I have to say that?
Mm.
I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint.
Oh.
Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo.
So, why do I have to keep explaining that I did not want <laughs> impeachment?
Di ba? Oh. Kaya nga wag yung isisi kay B B M yung impeachment ni Sara kasi hindi naman si B B M nag-utos doon kay Leila de Lima, hindi rin si B B M nag-utos kay ano, yung kay Percival, hindi rin si B B M nag-utos doon kay France Castro, oh, hindi rin si B B M nag-utos doon sa mga pare. Oh, bakit kailangan ni B B M? Di ba? Ah, may nag-comment, kailangan daw ni Sandro at ni Romualdez magpaliwanag. Hindi po nila kailangan ni Sandro at ni Romualdez magpaliwanag kaya hindi po si Sandro at si Romualdez ang nag-file ng impeachment. Pumirma lang sila. Sabi nga ni P B B M ngayon, ako nga parte ako ng pagka-impeachment kay Corona, pero nagtrabaho lang ako bilang isa sa mga oh, prosecutor panel kasi senador siya noon. Di ba? Karapatan nilang pumirma kasi ikaw ba naman, sabihin na huhukayon yung lolo mo tapos itapon sa West Philippine Sea. Ikaw ba naman sasabihin na putang ina mo, Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Liza Marcos, pag ako pinatay, may nakausap na akong killer na patayin niya si Bongbong, si Liza at si Martin Romualdez. Putang ina ninyong lahat. O, kung kayo anak ngayon ni, ni B B M, hindi kayo pipirma na ma-impeach si Sara? Yeah? Ma'am Cathy Journey, maraming salamat po ma'am sa iyong super chat. Thank you, thank you so much po and God bless po. Yeah? Kung kayo ngayon ang nasa sitwasyon, ah, lolo mo ipahukay, hindi ka pipirma na ma-impeach siya? Ah, papa mo ipapatay, mama mo ipapatay, hindi ka pipirma? Kung ikaw ngayon nasa sitwasyon, pinsan mo presidente ipapatay at pati ikaw ipapatay, hindi ka pipirma? Pati bayaw mo, ah, ipapatay kasi may hired na assassin, hindi ka pipirma? Kung ikaw kaya ngayon, oh, sino yung nagtanong? Kung ikaw kaya ngayon saksakin ko, ngingiti ka lang? Malamang sa malamang, ipakulong mo ako. Oh, buti pa nga sila Sandro, pumirma lang para ma-impeach. Eh kung kapitbahay ko lang yan si Sara at sinaksak ako niyan, anong gagawin ko pag sinaksak ako ni Sara? Eh di saksakin ko rin siya. Kaya nga naman sinaksak, ang ngingiti ka lang, hehe, hindi masakit, ulitin mo, saksak ulit, eh, hindi pa masakit, saksak ulit, uh, namatay ka na, gaganon ka lang? Lolo, di ba? Ah, kung ikaw ba naman lolo mo sabihin, eh, ukayan ko yung tatay nila, eh, tapon ko sa West Philippines, eh, sarap siya pugutan ng leeg. Hindi ka pipirma? Di ba? Ganun lang yun. Bakit kailangan mag-explain ni Sandro at ni Romualdez? Kung ikaw ba naman ipapatay ka ni Sara, kung ikaw si Romualdez, hindi ka pipirma? Kung ikaw ba naman si Sandro, yung lolo mo, pinahirapan na nga, hindi pinalibing sa libingan ng mga bayani, tapos kakalibing lang, ipahukay ni Sara, itapon sa West Philippine Sea. Ah, hindi ka pipirma na ma-impeach siya. Buti nga, pirma lang yan at hindi nagiganti si Sandro, kumuha ng machine gun at pinagbabaril siya. Yeah? Mm-mm.
Kaya ngayon mga D D S, yun lang yung ating live ngayon. Oh, narinig nyo na. Ah, ikaw ba naman, sasabihin kang bangag, hindi ka pipirma? Aba, si Sara nga sinasabihang ano, pusit, nagagalit eh. Pasalamat nga kay, kay B B M, hindi yan patula eh. Kung patula lang yan si B B M, kung pareho lang si B B M at si Duterte ng utak, nako, mas matindi pa siguro sa war on drugs ang nangyari sa ating bansa. Di ba, Ma'am Evelyn Cowley? Oh, maraming salamat po, ma'am, sa iyong super sticker. Kung pareho lang si B B M at si Duterte ng utak, bah, mas matindi pa siguro sa war on drugs mangyari sa atin. Baka Holocaust na. Oo. Yeah, baka Holocaust na ang nangyayari sa ating bansa, hindi na war on drugs. Pasalamat kayo, meron pa tayong presidenteng ano, matino. Oh, alam mo si Digong, hindi naman talaga matino si Digong. Oh, speaking ha, oh, paano nyo nasabing matino si Digong? Ito, ipakita ko sa inyo ha. Hmm. Panghuli na lang ito. Alam nyo ba si Digong na hindi talaga matino? Oh, ito, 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 ito. Paano nyo masasabing matino si Digong? Ito, mga kababayan. Oh, pakinggan natin ha, kasi matino nga daw ito si, si Duterte. Ito. Oh. Matino nga ba? Oh, play.
Batay sa psychological assessment kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte noong taong two thousand na naging basihan ng annulment ng pagsasama nila ng kanyang unang asawang si Elizabeth Zimmerman, hindi siya kadalasan nagsisisi sa kanyang mga nagagawa.
Mm.
Ayon pa sa psychological assessment, mayroong narcissistic personality disorder o masyadong nakatuon si Duterte sa kanyang sarili. At dahil umano dito ay nasasaktan at nababaliwala niya ang damdamin ng ibang tao, maging ang kanilang karapatan.
Mm.
Base pa din sa assessment na kasama sa court records. Impulsive si Mayor Digong at hirap kontrolin ng kanyang emosyon. Hindi rin daw nakikita ni Duterte ang epekto ng kanyang mga ginagawa sa ibang tao. Sa huling bahagi ng assessment ng psychologist, sinabi na wala siyang sense of guilt o pagsisisi sa mga bagay na kanyang nagagawa. At sa halip, binibigyang katuwiran niya ang kanyang mga nagagawa. Tumangging magkomento ang psychologist na nagsagawa ng assessment kay Duterte, bagamat kinumpirma nito na sa kanya nanggaling ang naturang pagsusuri na kinatigan ng korte noon. Pero nilinaw ng psychologist na si Natividad Dayan, kadalasan ng rason ang psychological incapacity sa paghihiwalay ng mag-asawa. Ayaw ding magkomento si Mayor Digong tungkol dito.
I will not answer. Hindi niyo na ako bibigyan ng
Alam nyo na. Oh, ano pang gusto nyong malaman? Oh. Sabi ko sa inyo, buti na lang nagkaroon tayong presidenteng matino. Oh, ngayon sasabihin niyo si Digong matino. Lo, lo.
Tino ka, asawa mo, sasaktan mo. Kaya kayo naghihiwalay eh. Di ba? Sa madaling salita, mahilig siya manakit na asawa, kaya iniwan siya. Sabi nga ni Sara, marami kasi asawa tatay ko. Di ba? Mm. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ah, mga kababayan, hindi ko na po kayo maisa-isa. Mm-hmm. So yun lang po, maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-follow ako sa aking Facebook page, TikTok account, and uh, YouTube channel. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo. Thank you so much. Sa two thousand plus na nandyan, medyo late na po tayo mag-live. Kasi napagod po ako, nakatulog ako, kakauwi lang ng Pilipinas. So maraming salamat and see you next live. God bless po. Mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat. Bye-bye.